Mukha mo, dat dikit lang yan eh.
Masyado ako nagbibiro. Ito, di ba, palagi kong hinahanap-hanap yun. Tapos hindi ako nag-e-enjoy kasi ang liit-liit ng sa asawa ko. Hindi ko ma-enjoy eh.
Ligo ka ba? Baka puro puti lang yan ha.
Uy, naligo ako.
Teka lang ako.
Ako si Sally.
Pwede ba maligo muna ako?
Huwag na!
Makita kasi dyan.
Hindi, bilisan mo na kasi.
Saglit lang to ha.
Bilis, subong-subo na ako. Uy, diba? Nandyan ka lang pala.
Ina mo! Gagawa ko rito no.
Kanina pa kita hinahanap.
Ina ka. Ano
Tunay kita mo ko, tumatawa ko.
Siyempre,
Siguro, gusto mo ako, no? Ay, gusto pala kita. Ay, gusto mo ako, no?
ano kinikilig ako? Ayan na naman. Tinichempo mo talaga pag wala rito yung asawa ko ha.
Eh, kasi ganito nga ba?
Ano ba?
Nalulungkot kasi ako eh.
Oh, ba't nalulungkot ka? Kaya nga pumunta ka rito para hindi ka malungkot. Ano ka ba?
Siyempre, alam mo naman. Siyempre, gusto ko malaki.
Oh, bakit? Malaki na... Ano ba? <laughs> Ano ba yan? Malaki naman yung sa asawa mo ah.
Kasi, yun nga yung problema.
Oh.
Ang liit.
Hindi ibig sabihin, sa akin, nalalakihan ka.
Sabi.
Binalita na naman ng mga chismosa dyan.
Ano pa ba?
Kaya nandito ka na naman.
Oo, saka sa itsura mo pala, parang malaki na yan eh. Siyempre,
Sinarado mo ba yung gate sa baba?
sinara ko pa, dinouble lock ko pa yan.
Baka may issue naman tayo niyan dito.
Kasi vlogger.
Ay, alam mo na.
Hindi tayo ma-issue niyan. Ako pa ba? Alam ko, pag ako gumalaw.
So,
<laughs> Say,
<laughs> akin na parang ako kinikilig, gagi.
kasi alam mo ba, dati pa lang, gusto na kita.
Oh. Sigurado ka?
Mukha ba ako nagbibiro?
Ba't lumalayo yung mukha mo? Dat dikit lang yan eh.
Mukha ba ako nagbibiro? Ha? Ang gano'n ba kalapit gusto mo?
Kinikilig naman ako eh.
Yun na nga.
So,
Siyempre, di ba, palagi kong hinahanap-hanap yun. Tapos hindi ako nag-e-enjoy kasi ang liit-liit ng sa asawa ko. Hindi ko ma-enjoy eh.
Oh, tapos,
Tuwing isusubo ko, parang nakaganon na yung bibig ko, gano'n oh.
maliit lang.
Liit lang talaga.
So, sa akin nalalakihan ka. Yung sinend ko nakaraan sa'yo na picture, ganun gusto mo.
Oo, ganon na ganon.
Eh, alam mo naman ako eh. Nilak mo yung pinto sa baba.
Nilak ko yung pinto.
Sigurado ka eh.
Bakit ba napamawis ka ba? Natitense ka ba?
<laughs> Kinikilig ka ako eh. <laughs>
Ano mo nang init-init, nakakumot. Ang tao na to.
Eh, syempre, alam mo naman, tinatago ko eh. Gusto mo makita pa ng iba na malaki talaga.
Uy, yun na nga.
Oh.
Pag nasa CR ako, nahanap ko yun.
Parang ang bango-bango mo ngayon.
Siyempre, pupunta ako sa iyo.
<laughs> Sigurado ka. Kaya pala naligo ka. O, sige.
Pakinggan mo kasi ako.
Oo.
Pag CR ako, hinahanap ko. Pagkagising na pagkagising sa umaga, hinahanap-hanap ko. Pagtapos kumain, bago matulog.
At saka isa pa, sa CR pag pupunta.
Tapos, ayun, sa CR. Gusto ko,
<laughs> Alam na alam ko. May CCTV kasi sa banyo. <laughs> Makikita ko rin.
kikita mo ako.
Hindi, joke lang. So, ang pinunta mo talaga dito yung laki at saka yung lasa.
Hindi nakita mo, yung laki at lasa, gusto ko yung malasa, yung malinamnam.
So, ba't sasama mo talaga? Maliit?
Maliit, tapos walang lasa eh.
Eh, sinabi ko naman sa'yo kasi, naunahan ko tuloy na asawa. Magkapit bahay lang tayo, matagal na.
Tapos nagpaasawa ka pa sa iba. Imbis na sa akin ka na, sureball pa, malaki ano.
Kung noon ko pa lang nalaman na malaki pala yan, ba't hindi, di ba?
Alam mo naman, mga chismosa dyan, gusto mo na ba?
Oo, di ako nag-enjoy sa maliit. Walang thrill eh.
Shh, walang makakaalam na ito.
Walang na Oo, baka mamaya dayuhin ko nila kasi.
Tayo Naligo ka ba? Baka puro puti lang yan, ha?
Uy, naligo ako!
Tara, sigurado mo.
Oo, meron.
Teka lang ako.
Ako Huwag na!
Pwede ba maligo muna ako?
Okay na, palag-palag na yun.
Maligo muna ako para naman.
Sige na, ipasubo mo na sa akin yan.
Sigurado ka, ha?
Oo. Alam mo, itago-tago pa eh.
Baka may makakita. Baka may makakita kasi.
Hindi, bilisan mo na kasi.
Saglit lang to, ha?
Bilis, subong-subo na ako. Ang lasa!
<laughs> Ang laki.
Ang laki!
Ang laki.
Tas ang lasa pa talaga niya.
Dala mo yung ano sa asawa Oh, tignan mo yung diferensya.
Dala ko sa asawa ko.
Di ba, <laughs> oh, di ba ang liit?
Oo, di ba? Ang liit.
Oh, ayan ang sinasabi ko sa'yo. Oh.
Totoo talaga yung chismis na malaki talaga yon. Talaga to.
Siyempre, tignan mo naman, buo ang lasa. Tikman mo ulit, tikman mo. Oh. Ang lasa. Oh, tikman mo sa asawa mo.
<laughs> Ayoko talaga.
Ang bakla!
Pangit!
Eh, construction eh.
Pangit!
Tignan mo naman yung engineer. Tignan mo yung engineer. Tignan mo yung diferensya. Ah.
Umiilaw pa.
Oh, eto lang mas maganda yan. Ibibigay ko na sa'yo yan. Para di ka na pumupunta-punta rito. Sige na.
Tapon ko na to.
Ba't itatapon mo yan? Bigay sa'yo ng asawa mo. Ikaw talaga.
Hindi.
Sige na, bumaba ka na ron. Mamaya maayos pa tayo rito.
Hindi ako dito matutulog.
Hindi ka matutulog dito. Putang ina mo eh.
Ay, ang laki na ito. Salamat ah.
Oo na. Ina ka talaga.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.